Ang Mahiwagang Willow, isang kwento ng pag-ibig. Sa puso ng mistikong kaharian ng Elaria, matatagpuan ang isang marilag na kastilyo na napalibutan ng mga luntiang gubat at kumikislap na mga lawa. Kilala ang kaharian sa kanyang kapayapaan at kasaganaan, pinamumunuan ng matalinong at mabait na Hari Alaric at Reyna Elara. Mayroon silang anak na si Prinsesa Seraphina, na kasing ganda ng bukang liwayway at tapang ng isang kabalyero. May mahaba at kumikislap na buhok na kulay ginto at mga mata na kasing bughaw ng langit sa tag-init.
Seraphina, alam mo na ang Enchanted Forest ay mapanganib. Bakit mo gustong pumunta roon?
Ama, isang lugar ng himala at mahika ang Enchanted Forest. Nararamdaman ko ang kapayapaan roon. At bukod dito, hindi ako natatakot. Ipangako mo sa amin, anak, na uuwi kang ligtas. Pangako po, aking ina.
Sway, leaves sing songs in the breeze all day. Birds chirp tunes so merrily in the woods.
Kamusta ka, kaibigan? Masaya akong makita ka muli. Ang ganda ng lugar na ito. Ang mahika ng kagubatan ay tila bahagi na ng akin. May halong kakaibang tunog.
Pasensya na kung nakikialam ako. Naligaw ako at ang lugar na ito ay kamangha-mangha.
Hindi ka nakikialam. Maligayang pagdating. Ako si Seraphina.
Ako si Aiden. Prinsipe Aiden, mula sa kaharian sa kabila ng Silver Mountains.
Silang dalawa ay nagsasama, natutuwa sa mga natuklasang lihim ng kagubatan. Nag-uusap sila, nagtatawanan at nagbabahagi ng kanilang mga pangarap. Si Seraphina at Aiden ay nakaupo sa tabi ng apoy, tinitingnan ang mga bituin.
Hindi ko pa nakikita ang tulad mo, Seraphina. Ikaw ay may mataas na pagtingin sa mundo.
At hindi ko pa nakilala ang tulad mo na nagpaparamdam sa akin ng ganitong pag-unawa. Nagbahagi sila ng tahimik na sandali, hawak ang mga kamay. Si Morgana ay nakatayo sa harap ng kanyang kaldero, nakatitig sa kanyang nilalaman. Pakikipag-usap sa sarili. Ganoon nga ba, ang prinsesa ay natagpuan na ang pag-ibig? Tingnan natin kung gaano matibay ang kanilang pagmamahalan. Si Prinsipe Aiden ay nagsisikap sa labyrinth na ginawa ng sumpa ni Morgana. Si Seraphina, na may dalang kumikislap na pendant mula sa mga engkanto, ay naghahanap sa kanya.
"Aiden! Nasaan ka?" Pasigaw na sambit ni Seraphina.
Seraphina, tugon ni Aiden na nanghihina na.
Si Seraphina ay natagpuan siya at tinulungan siyang bumangon. Sila ay humarap kay Morgana. "Iniisip ninyo bang matalo ako sa pamamagitan ng pag-ibig?" Galit na sambit ni Morgana ang mangkukulam. "Oo. Ang pag-ibig namin ay mas matibay kaysa sa iyong kadiliman." Sabay ng paglabas ng kwentas na mula pa sa mga kaibigan niyang mga hayop. Ang liwanag ng pendant ay lumakas, pinaputol ang sumpa ni Morgana. Ang kagubatan ay bumalik sa kanyang mahiwagang kalagayan. "Hindi. Hindi pwede ito." Sigaw ni Morgana. Si Morgana ay nawala sa anino. Ang willow tree ay kumikislap ng higit pa sa dati. Ang mga engkanto ay binasbasan si Seraphina at Aiden. "Ang inyong pag-ibig ang nagligtas sa kagubatan. Naway magningning ito magpakailanman." Wika ng isang engkantada.
Seraphina, pakakasalan mo ba ako? Habang hawak ang kamay ni Seraphina.
"Oo, Aiden. Ng buong puso," madaling sagot ng prinsesa. Ang mga kaharian ng Elaria at ng kaharian ni Aiden ay nagdiriwang ng kasal. Si Prinsipe Aiden at Prinsesa Seraphina ay nagtayo ng kanilang buhay na may karunungan at pag-ibig. Ang kanilang pagmamahalan ay isang liwanag na tanglaw para sa lahat. Sa ganitong paraan, sa puso ng Enchanted Forest, ang kanilang kwento ng pag-ibig ay naging isang alamat, sinasambit ng hangin at pinahalagahan ng lahat ng naniniwala sa mahika ng tunay na pag-ibig.